Nathaniel tinakasan kaagad ang harapan ng peloton. Si Julan sinubukan niyang kumapit rin. At si Trins naman ang humahatak sa grupo. Kapag naiwanan ka dito dahil matulin kaagad yung kanilang isart, medyo maaga ka talaga maubusan ng gasolina at yung mga nasa likuran nito, nahirapan din sila makabunga dahil mga sanay sa karera, hindi pwede magpapalikod yan. Kailangan talaga ay marunong kayong bumangking. Si Trins ang naka, nasa harapan ng peloton at hindi dumikit si Julan dahil bumalik siguro sa ating grupo dahil sulo na. Si Nathaniel at si Trins pa rin ang may bit-bit ng grupo. Grabe, napakalakas talaga dumimistik yan. At si Tatin De Ocampo, handa na kayong rumimate yan dahil nasa likuran, no? Kumbaga nagmamasid-masid siya sa kanyang kakampi na bumungad sa harapan. At si Jomar Laboy banatan kaagad. At si Azor nagwawala rito at habol naman kaagad. Si uh, C G Naruto nandyan rin at si uh, George Archie Cadanya. Dito naman yung dalawa, C G at Debo. Grabe, kapit na kapit dun. Si Debo rito sa angat rin ni uh, C G. Talagang kapag naiwanan ka dito dahil matulin ay mahirap ka nang dumikit rin sa harapan. Archie Cadanya palit lang, bayani. At nandun naman si Tatin De Ocampo, Naruto habol rin naman siya, lumikod dun. Si C G medyo nadrugi siya kanina sa kanyang banat din dahil matulin na si Debo ron nakakapit at si Naruto ang humahatak. Nasa likod Jomar Laboy yung kanyang kakampi, Nathaniel, si Trains. Eh ito, kumunti na si Marcos, napuputol na yung kanilang grupo rito. Yung mga nasa likuran nito, nahihirapan na silang dumikit no? At si George yan, chill-chill lang muna sa likuran na pinagmamasdan niya yung kanyang kakampi rin. Alam, siyempre, yan yung mga veterano natin. At si Trains ang humahatak sa peloton. Grabe talaga lumimistik kapag dumapa talaga ang isang tagahabol. Eh, marami dito <laughs> mga naiwanan na, pati sila C G no, si Daryl, ito yung mga nasa likuran din, no? Bayani nagwawala rin siya at damapa na naman yun. Si Trins talagang nahirapan, walang kampihan talaga. Sa loob ng karera, nagkakatinginan sila sa last lap. Azor nasa likuran, nagmamasid-masid dahil umagwat na kayong dalawa. Pero siyempre, kailangan marunong kayong bumangking sa harapan at no more breakaway tayo at nakabungad na. Si Azor na nag-aantay rin siya ng tamang tiyempo. At ito na, si Azor ang unang bumangking rito sa harapan at humahabol naman si Marcos. George at Tatin De Ocampo ang mga nangarimatihan natin dito dahil si Azor dito ay umaagwat na. At ito, grabing angat rin dito ni Marcos. Pantay yung dalawa rito. Veterano versus amateur tayo at gi inutakan pa ni George doon si Tatin. Naruto sumundot rin, no? Iba talaga kapag veterano, ang layo na kagad ng agwat ni Azor dito. At si Marcos din rin, nililingon niya rito, makakadikit pa sa kanya. At si Tatin De Ocampo at versus George tayo rito, nakalamang na si Tatin De Ocampo dyan eh. Ay, pero talagang grabe din yung pantiis ni George. Iba talaga kapag veterano, talagang inutakan yung amateur. Pero si Azor nakaagwat na, si Marcos, grabe sumundot rin. Si Naruto, ang ganda nung kanang laban.